Ayan, busy ang inyong Mommy Marj for today. Kaya magluluto tayo ng mabilisang ulam para makakain agad. Meron ako dito chicken breast. In-slice ko lang into small size.
Tinimplahan ko lang, then pinirito ko na agad.
Ito sa ating kawali, nagisa agad ako ng bawang, sibuyas, bell pepper at pinagsama ko na agad dyan ang lahat ng mga gulay. Pati yung ating piniritong chicken. Ayan, mix-mix lang natin hanggang sa maluto lahat ng gulay. And then, inilagay ko na rin dito yung aking ginawang sauce na may water, cornstarch, and then liquid seasoning para maging malapot yung ating sabaw. Ayan, halo-halo lang din natin. Ayan na po yung ating ulam, luto na.
Si Mami na ano.
Ayan, isasali na po natin sa ating serving plate para makakain na po tayo.
Mas gusto ko to kasi
Wow, ang bango.
parang nasa ano ka,
Ang sarap. Tikman ko muna. Ay, ang laki naman nito. Kuha tayo ng maliit.
nasa Fondue night ka ng dating. Half heart ang ganyan dating.
Sarap. Ayan, kain na po tayo. Thank you, Lord, sa blessing. Thank you for watching. Bye. Ingat po tayo and God bless.